Please subscribe and share. Pakipindot na rin ang notification bell upang updated pa tayo sa mga video ia-upload natin. Maraming salamat. Thank you.
Kapatid, napasabak tayo sa ano, malalim na putikan. <laughs> Aray. Yon. <laughs> Mga kasundot hatid. Ang hirap eh. Yung putik. Yun. Hindi na makaahon ang motor. Nalublob. Nalublob ang motor, di makaahon. Yun, nalublob ang motor, hindi makaahon. Aray. Mga kasundot hatid. Ayun. Napasabak tayo. Aray, ang daan. Putik. Mga sundot hatid, uwian na. Wala naman yung ulan. Aray. Uwian na, uwian na. Ulan na, ulan na naman. Roxas Boulevard, uwian na. Mga sundot hatid. Mga kasundot hatid, uwian na, Roxas Boulevard. Okay, let's go. Shout out sa mga naka-duty pa. Mga naka-boundary na dyan. Ingat, ingat. Kalsada, madulas. Mga kasundot hatid. Ingat tayo, ingat. Madulas ang kalsada. Shout out sa lahat. Mga nakatambay dyan sa North EDSA, SM, Landmark, North Avenue. Yan, Timog. Wow. Yan, shout out Makati. Yan. Burgos, Burgos. Tsaka sa Tambayan, shout out. V. Luna. Yun, shout out, mga sundot hatid.
Sa Heritage, sa Soler, sa PITX, shout out sa inyo lahat. Ayan, uwi na tayo. Umuulan. Kaya shout out. Boundary na, at saka mga hindi pa naka-boundary. <laughs> Umuulan na naman, shout out. Mga ano dyan sa Maynila, sa Mabini, yung mga nakatambay dyan na waiting. Divisoria, naku po. Ayan, sa Quiapo. Waiting dyan. Shout out. Alabang. Ayan. Sucat, Parañaque, mga waiting dyan. Shout out. Ingat-ingat tayo, madulas ang kalsada. Okay. Let's go!